Nag-umpisa ang movie kung saan ay makikita natin na pinagsasaksak sa leeg ang isang lalaki at pinatay sa kagubatan. Kinaumagahan ay makikita natin ang van ng pamilya nila Keith na galing sa isang kakahuyan. Nag-ihaw si Keith ng karne para sa kanyang pamilya at kumain na sila. Pagkatapos ay dumating ang dalawang lalaki at hinahanap ng mga ito ang kanilang kasamahan, at ito ang lalaki na pinatay kagabi. Sinabi ni Keith na wala naman kaming nakita dito. Pagkatapos ay nagpaalam na si Keith dahil uuwi na sila kaya't umalis na din ang dalawang lalaki. At sa daan ay nakita nilang nasiraan ang sasakyan ng dalawang lalaki, at nakita nila na may shotgun pala ang mga ito, kaya't natakot ang asawa ni Keith at sinabi nito sa kanya na umatras na lang tayo. Ngunit nakiusap ang isang lalaki na pwede bang makisabay sa inyo si Billy dahil dadaan naman kayo sa aming bayan. Ayaw pa ding magpasakay ni Kathleen ng ibang tao sa kanilang sasakyan ngunit pumayag naman si Keith, kaya't sumakay na si Billy at kinausap siya ng anak ni Keith na si Jeffrey, at sinabi ni Keith sa mga ito na nakatira sa bahay ko ang aking tito at ang dalawa kong anak na mga babae, at laking gulat ni Billy dahil nakita niyang hawak-hawak ni Jeffrey ang notepad ng nawawala nilang kasamahan, at habang tinitingnan niya ang notepad ay bigla siyang sinaksak ng dalawang kutsilyo sa balikat ni Jeffrey at pinatay. At ngayon ay lumalabas na sila pala ang pamilya na cannibal na kumakain ng mga tao, at si Jeffrey din pala ang pumatay sa lalaki kagabi, at ang laman ng lalaking iyon ang inihaw ni Keith kanina. Pagkatapos patayin si Billy ay hinati-hati nila ang katawan nito at inilagay sa freezer dahil ito ang kanilang pagkain. Pagkatapos ay ibinigay ni Kathleen ang mata ni Billy kay Amy kaya't nainggit si Jeffrey. Pagkatapos ay nagpunta na sila sa bahay nila Billy, nagkunwari silang mga inosente at sinabi nila sa dalawang pinsang babae ni Billy na nasiraan sila, at sinabing kung ayos lang sa inyo pwede ba kaming makituloy muna sa inyong bahay. Sinabi ni Kathleen na nakita namin sa daan ang pinsan niyong si Billy at siya ang nagpapunta sa amin dito, kaya't pinapasok na sila sa loob nila Julian at Savannah. Binigyan nila ng pagkain sila Keith ngunit ayaw naman ng mga ito dahil mga tao ang kanilang kinakain. Pagkatapos ay hinugot na nila unti-unti ang kanilang mga kutsilyo upang patayin sila Savannah, ngunit biglang may kumatok sa pinto at pumasok ang boyfriend ni Julian, kaya't nang dahil dito ay natakot sila Keith. Pagkatapos ay nagpunta na si Keith sa kwarto ng ama nila Savannah at pinalakol niya ito, samantala sa labas ay pinagsasaksak ni Jeffrey ang boyfriend ni Julian, at ibinigay ni Keith kay Jeffrey ang pinutol niyang dila ng boyfriend ni Julian, at nang matutulog na si Amy katabi si Savannah ay tinangka niya itong patayin, at nang itulak siya ni Savannah ay bumaon sa kanyang sariling hita ang kanyang kutsilyo, kaya't tinalian ni Savannah ang kanyang sugat at umalis upang kumuha ng first aid kit. Pagkatapos ay nakita ni Savannah ang katawan ng boyfriend ni Julian sa trailer nila Amy, kaya't nalaman niya na serial killer pala ang pamilya nila Amy. Samantala sa banyo ay nakita ni Julian ang mata ni Billy na nahulog ni Amy, at nakita din niya sa kwarto na pinatay ang kanilang ama, at nang magsisigaw ay tinakpan ni Keith ang kanyang bibig at pinapapatay niya si Julian kay Kathleen, at nang papatayin na siya ni Kathleen ay biglang may bumaong pana sa leeg ni Kathleen, dahil nang malaman pala ni Savannah ang katotohanan ay kinuha nito ang kanyang pana sa kanyang kwarto, at nagsisigaw si Amy nang makitang patay na ang kanyang ina. Pagkatapos ay pinahirapan nila si Julian upang sumigaw ito at nang iligtas ito ni Savannah, dumating si Savannah at tinutukan niya ng kutsilyo si Jeffrey, at isang twist na naman ang nangyari dahil tinawagan na pala ni Savannah ang mga pulis gamit ang cellphone ni Amy, at nang tutukan ni Savannah ng kutsilyo sa leeg si Jeffrey ay tinutukan din ni Keith si Julian sa leeg, kaya't pinakawalan ni Savannah si Jeffrey. Pagkatapos ay itinali silang dalawa ng mga ito. Sinabi ni Keith na kainin ni Julian ang ipinirito niyang dila ng boyfriend nito at nang umayaw ay pinutol niya ang hinlalaki nito. Sinabi ni Savannah na hindi mo pala alam na nagkakagusto ang anak mo sa babae, kaya't nasiraan at inaway ni Keith si Amy at nang dahil dito ay nagawang makalagan ni Savannah ang kanyang mga kamay, at pagkatapos ay bigla niyang sinaksak ng tinidor sa isang mata si Keith, at kinain ni Keith ang kanyang mata. Pagkatapos ay biglang dumating si Vern at binaril niya si Keith, at sa labas ay sinabuyan na ni Jeffrey ng gasolina ang bahay nila Savannah. At pagbalik sa bahay ay binanlian siya sa mukha ni Savannah at sinakal hanggang sa mamatay, at nasaksak naman ni Keith sa ulo si Vern kaya't namatay ito, ngunit dumating si Julian at minaso niya sa ulo si Keith, at biglang sinaksak ni Amy si Julian kaya't hinabol siya ng maso ni Savannah. Ngunit nakakagulat ang pangyayari dahil number ni Amy ang ipinangtawag ni Savannah sa mga pulis kaya't siya ang binaril ng pulis na dumating. Nalito ang pulis sa pangyayari dahil inakala nito na sila Savannah ang mga serial killer, at habang nagre-report ay bigla siyang pinatay ni Amy, at pagkatapos ay sinunog na ni Amy ang bahay upang mawala na ang lahat ng mga ebidensya laban sa kanya, at pagkatapos ay sumakay na siya sa kanilang trailer at umalis. At dito na po nagtatapos ang ating movie. Don't forget to subscribe, like, share and comment at maraming salamat sa suporta mo.